Balikan naman po natin ang ulat kaugnay pa rin sa naging protesta ng Iglesia ni Cristo. May mga sumubok daw na samantalahin ang naging pagkilos ng INC para sa kanilang mga pansariling interes. Ayon po yan kay DILG Secretary Mar Roxas. Sa isang pahayag, walang tinukoy si Roxas kung sino-sino ang mga ito. Ang mahalaga raw ay naging mahinahon ang lahat hanggang matapos ang pagkilos kaninang umaga. Sinabi rin ni Roxas sa pahayag na tahimik na nakipag-ugnayan ang gobyerno sa mga lider ng INC. Hindi niya binanggit kung ano-ano ang mga napag-usapan at sino ang mga nag-usap-usap. Pero sinabi niyang naging pagkakataon ito para magkaroon ng paglilinaw sa mga issue. Nagsusumikap anya ang PNP at iba pang mga ahensya ng gobyerno para ibalik sa normal ang mga kalsadang pinagdausan ng pagkilos. Nagpasalamat din si Roxas sa mga kawani ng PNP, MMDA at mga lokal na opisyal na nakipagtulungan para mapanatili ang kaayusan.